Patunayan mong mali ako. Ito ang diretsahang hamon ni Senador Imee Marcos kay Pangulong Bongbong Marcos matapos igiit ni P B B M na hindi raw niya kilala ang Imee na nakikita niya sa T V ngayon.
For a while now, we've been very worried about my sister. Uh, when I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on T V is not my sister.
Inamin din ng Pangulo na hindi na nakakausap ang senadora. Sa isang Facebook post ni Senador Imee, sinabi niyang kung ano-ano na raw ang nakikita ng kanyang kapatid. Sabay hirit na mas gugustuhin niyang mali ang kanyang impormasyon kaugnay ng mga drug accusations na inugnay niya sa First Family.